Tinolang manok. Magtula tayo guys. Hugasan muna natin yung ating manok. Malamig ang panahon ngayon. Maulan. Sarap maghigop ng sabaw. Sayote. Mas maganda yung maraming ano. Medyo mura yung sayote ngayon kaya uh, dinamihan ko na. Ayan, tatlo. Medyo mura ngayon yung ano, sayote. Ito na guys yung ating uh, sayote. Hugasan natin. So yan ang ihalo natin sa tinola. At ito naman guys yung ating uh, dahon ng sili. Tandaan nyo guys, nung nakaraan nung uh, nagtinola ako, walang dahon ng sili. So ngayon, lalagyan ko na siya para lalo mas masustansya. Ang ganda yung dahon natin ng sili ngayon, no? Green na green. Ito ang dahon ng sili guys. Sasahog natin sa tinola, tsaka yung uh, sayote. Kasi nung nakaraang uh, luto ko ng tinola, walang ano, walang dahon ng sili or malunggay. Kaya ngayon, meron tayong dahon ng sili para lalong mas masustansya yung ating uh, tinola. At ayan na nga guys, tayo magigisa na. Imbis na maglagay tayo ng mantika, ito na lang na ano, yung uh, taba ng manok. Yan, nagmamantika na rin yan guys eh. Para hindi masyado mamantika yung ating uh, mga niluluto. Yan, magmamantika yan.
Doon na tayo kukuha ng pang ano natin, sibuyas bawang. Para tipid na tayo sa mantika. Hindi pa masyadong mamantika yung ating niluluto. Yan. Pamamantikain natin yan guys. Yan guys, oh. Yan mga idol, nagmamantika na, di ba? Yan, oh. Kasi kung maglalagay pa tayo ng mantika kanina, grabe na yung mantika niyan. Biruin mo, yan pa lang, oh. Grabe na yung mantika niya. Yan yung mataba ng manok. Yan, oh. So, igigisa na natin yung ating uh, bawang, sibuyas, saka konting luya. Sibuyas, bawang, luya lang. Tsaka dahon ng sili, sayote. Ayos na yan. Tinola na yan. Yan, tinola. Diba guys, nakatipid na tayo sa mantika. Nabawasan pa yung ating mantika sa ating lulutuin. Pero yun, daming mantika nung uh, nilagay kong ano, taba ng manok. Dadami pa yan pag nilagay ko yung ating manok. Ibang manok. Karne ng manok. Yan, nangangamoy na, mga idol. Pag ganyan nangangamoy na, mga bango ng luya, sibuyas, bawang, ilagay na natin yung ating ibang ano, karne ng manok. Yan.
Hindi na nga pala ako naglagay ng uh, tanglad dyan guys o lemongrass. Depende na lang sa inyo kung maglalagay kayo kasi bilagay ko ng luya rin eh. Pero mas masarap lalo yan pagka talagang may tanglad o lemongrass. Kaso lang eh, hindi rin ako nakabili kaya luya na lang nilagay ko. Optional lang naman yung ating uh, tanglad dyan eh. Nasa inyo yan guys, kung lalagyan nyo o hindi. Kasi ang tinola naman, mabilis lang maluto ang tinola eh. Kaya lalagyan na natin siya ng sabaw. Yan na guys! Maraming beses na tayo nagluto ng tinola, no? Kasi, ngayon kasi, gaya niyan, umuulan na naman. Sarap humigop ng sabaw. Yan na mga idol, ilagay ko na yung ating uh, sayote at saka yung dahon ng sili. Yan ang tinola mga idol. Tinola, tinola na. At tikman natin yung ating sabaw. Yes! The best!
Iyan na mga idol. Ang ano natin dito mga idol, ah, wag na wag nating palambutin masyado yung ating sayote dahil habang mainit yung sabaw niya, lalambot pa ng husto yan. Kaya yung medyo half cook lang sa para pag lumamig, saktong-sakto yan. Lambot na yung ating sayote. So ayan mga guys, pwede pwede na yan. Pwede na natin tikman yan.
Yan mga idol, pwede na yan. Luto na yan. Tikman na natin mga idol. Lagyan ko ng sapin mga idol kasi grabe, ah, mga idol, oh, umuusok-usok. Yung sayote mga idol, oh. Ah.